Si Rudolph ay palaging nasa laro, hawak ang controller at sobrang tutok sa game na Pangea. Pero bigla na lang siyang natapon mismo sa loob ng mundo ng laro. Pagmulat niya, nasa isang bagong mundo na siya at mas masama pa, isang alipin ang naging buhay niya. Ang una niyang misyon ay diretsong nagdala sa kanya. Ang kailangan lang niya ay mabuhay, pero halos imposible iyon. Gusto siyang alisin sa landas ng Snake Princess at lahat ng alipin ay sumusunod lang sa utos. May isang Desert Queen na nagutos sa Snake Princess at sinabi ni Rudolph na kaya niyang basagin ang sumpa nito. Kahit sobrang imposible ng sitwasyon, nagawa pa rin ng reyna. Gumamit naman si Rudolph ng sarili niyang mga espesyal na galaw at tinalo ang lahat ng sundalo ng Snake Princess. Dumating ang opisyal at doon na talaga kumilos ang Snake Princess. Nagpakita siya mismo para tapusin si Rudolph. Alam ni Rudolph na wala siyang laban sa kanya, kaya nagbato siya ng huling alok. Tutulungan niya ang reyna, umaasang papayag ito. Kailangan niyang alisin ang sumpa at mailabas ang reyna sa disyerto. Sa hindi inaasahan, nakatulong pa pala ang mga panahong naging alipin ang reyna. Umubra ang sugal na ginawa ni Rudolph. Natapos niya ang survival mission at nagawa ang lahat. Hindi niya inaasahan, pero nabuksan niya ang lock. Pindutin lang ang logout button para makabalik sa totoong buhay. Pinindot niya ang button at nagsimulang bumalik. Pero pagbalik niya, wasak ang mga gusali dahil sa mga halimaw. Lumabas ang mga nilalang ng Pangea sa tunay na mundo at parang naghalo na ang game world at real life, sinisira ang lahat at nagdadala ng malaking problema sa mga tao. Hindi ito nakita ni Rudolph na darating, naabutan siya ng walang laban.
At ang pamagat ng kwento, Starting with thirteen Hidden Traits.
Napakalaki at mabigat sa presensya, ipinahayag ng status window ang isang sinaunang hari, ang Panginoon ng Kabundukan, inilibing ng walang pangalan na bituin, na ngayon nagngangalit laban sa mga mananakop. Sa wakas, nagpakita ito, ang dakilang Diyos na nagbabantay sa mga bituin. Ito ang sinaunang haring si Dromot, at malinaw ang babala ng sistema, inirerekomenda lamang ito para sa mga manlalarong nasa ikasampung antas. Habang papalapit sa kanya ang sinaunang hari, sinabi ni Randolph na halos madurog siya ng matinding presyon, ito raw ang tagapangalaga ng bundok. Hindi makapaniwala si Isabella, siguradong hindi raw siya dinala roon para siya ang humarap sa Mountain Guardian, ngunit pinawi ni Randolph ang kanyang pangamba, sinabing taliwas sa itsura nito, napakalumanay daw ng nilalang at hinding-hindi umaatake ng una. Ngunit kabaligtaran ang nangyari, bigla itong sumugod, halos hindi yun naiwasan ni Isabella, dumaan ang atake sa gilid niya at tuluyan siyang napaupo sa sahig. Napaupo si Randolph roon, litong-lito, habang si Isabella ay tumayo at tiningnan siya ng masakit, sinabi niya na kakaiba ito, ang alaala niya sa nilalang ay isang palakaibigang gabay, sagot ni Isabella, saang mundo raw nagmumukhang palakaibigan ang isang higanteng ahas.
Tinawag ni Dromit si Isabella bilang hamon ng sanctuary, utos nito, talunin siya at patunayan ang karapatan. Mariing itinanggi ni Isabella, hindi raw siya ang humahamon, ngunit ayon kay Dromit, napatay niya ang mga bantay, paano raw niya maikakaila ang kanyang layunin? Doon naunawaan ni Isabella ang hindi pagkakaintindihan, ngunit wala ng oras, sumalubong ang isang hampas ng buntot, kung hindi raw niya mapapatunayan ang sarili, hindi siya makalalabas ng buhay. Habang iniiwasan niya ang mga atake, paulit-ulit niyang sinabi na hindi nga siya ang may pakay at sinigawan si Randolph na huwag na lamang tumayo, may gawin daw siya. Naalala ni Randolph na noong nilinis niya ang lugar na ito dati, wala siyang alaala ng pakikipaglaban kay Dromit, may nagbago marahil. At sa kanya naunawaan, ayon sa alamat, ang sinaunang hari ang nagbabantay sa bituin, isang mahiwagang halimaw na ang katawan ay lumaki at nagkaroon ng karunungan dahil sa espiritual na enerhiya ng bituin. Noong una niyang nilinis ang sanctuary, kasama niya si Willem, isang level ten, limang bituing, transcendent rank na karakter. Noon, agad siyang ginabayan ni Dromit patungo sa bituin, simple ang dahilan, kwalipikado siya, kung mas mahina ka, aatakihin ka, ngunit noon, mas malakas siya ng di hamak. Ngayon, iba ang sitwasyon. Habang iniisip ni Randolph ang gagawin, lumalaban si Isabella para sa kanyang buhay, isang malakas na hampas ang nagpalipad sa kanya sa sahig. Iniisip ni Isabella dahil sa laso ng sanctuary, hirap gumalaw ang kanyang katawan, marahil, ang pagpasok dito, batay sa sinabi ng tagapagdala ng bituin, ay isang pagkakamali. Muling sumugod si Dromit ngunit sumigaw si Randolph, inuutos kay Dromit na tumigil, ang bigat ng sigaw ay nagbuga ng alon ng puwersa sa buong lugar. Napahinto ang nilalang at mariing tinitigan si Randolph, nagtatanong kung paano niya nalalaman ang tunay nitong pangalan. Tahimik ngunit malinaw ang sagot ni Randolph, bumalik na ang iyong Panginoon, si Willem. Hinila ni Dromit pabalik ang buntot nito at tinanong kung siya nga ba talaga si Willem. Pagkatapos ay tumawa ito ng malakas, umalingawngaw ang halakhak sa buong silid, at sinabi nitong hindi niya naramdaman ang wastong bituin at hindi pa nga siya handang tanggapin ang bituin. Mas mahina pa raw ito kaysa sa Golem Sentinel, ikaw sa lahat ng nilalang. Ayon dito, makapangyarihan si Willem, isang perpektong transcendent na karapat-dapat maging kanyang Panginoon, ngunit nabigo si Willem sa Demon Realm Expedition at bumagsak ang lahat ng kanyang bituin, senyales ng ganap na kamatayan, at dahil wala na siya, wala raw karapatan ng isang hamak na nilalang na tulad ni Randolph na bigkasin ang kanyang pangalan. Pinakawalan ni Dromit ang isang nakamamatay na atake patungo kay Randolph, ngunit hindi man lang siya natinag. Sa halip, ipinaalala niya sa nilalang ang kasunduang minsan nilang pinagtibay. Biglang tumikom ang bibig ni Dromit, nagtatakang nagtanong kung paano niya nalalaman ang tungkol sa kontrata, isang bagay na walang sino man ang dapat nakaalam. Ngumiti si Randolph habang ipinapaliwanag na ang kontrata ay nagsasaad na ang sinumang magmamay-ari ng bituin ay malalaman ang tunay na pangalan ng tagapangalaga at magiging bagong Panginoon ng bundok, na obligadong sundin ng tagapangalaga.
Nakasaad din na ang nilalaman ng kontrata ay hindi kailanman maaaring isiwalat, at sino mang lumabag ay mamamatay sa sumpa. Binanggit lamang niya ito dahil sa naalala niya ang alamat, at sa kabutihang palad, umiiral pa rin ang mga patakaran ng laro, dahil hindi si Randolph ang katawang gumawa ng kasunduan kundi si Willem, hindi siya tinatabla ng sumpa. Doon nagtanong si Dromit kung sino talaga siya. Tugon ni Randolph, kung nais niyang malaman ang kanyang pagkatao, dalhin siya sa bituin at doon niya ito patutunayan. Nagbabala si Dromit na walang awa ang bituin sa mga hindi kwalipikado at na matutupok siya ng apoy sa sandaling lumapit. Ngumisi lamang si Randolph at nagsabing maaaring tama yon. Saka nagtanong kung natatakot ba si Dromit na kilalanin siya ng bituin at ibunyag na siya ang tunay na Panginoon. Tinawanan yun ni Dromit, sinabing katawa-tawa ang ideya at si Randolph ay isang batang magmumukhang madudurog sa isang kagat lamang. Nagpahayag ito ng pagtataka sa kapal ng loob ni Randolph, ngunit sa huli pumayag, gagabayan niya siya patungo sa bituin. Hindi raw niya pinaniniwalaang si Randolph si Willem, ngunit dahil alam nito ang kontrata, hindi rin tama para sa kanya na basta na lamang patayin ito. Mas nanaisin niyang ang bituin mismo ang humusga, at matapos yun, gumapang palayo si Dromit. Sumunod sila. Makalipas ang ilang sandali, nagtanong si Isabella kung yun na nga ba ang lugar ng bituin. Kinumpirma ni Randolph at itinuro ang bagay na nasa ibabaw ng altar, ang bituin mismo. Doon nakita nila na isa pala itong bungo. Napatanong si Isabella kung ang bungo ba ang tinutukoy na bituin. Ipinaliwanag ni Randolph na mas tumpak itong tawaging bungo ni Lea, ang kambal na diyosa ng Pangina. Nang mamatay si Lea, ang kanyang katawan ay nahati sa tatlumput dalawang piraso at ikinalat sa buong kontinente. At ang mga pirasong yun ang tinatawag na mga bituin. Naniniwala si Randolph na ito rin ang parehong babaeng nagbigay sa kanya ng kapangyarihan noon. Sa realidad, paliwanag niya, ginagamit ang mga bituin bilang mga katalista para maabot ng mga manlalaro ang transcendence. Nang hawakan niya ang bungo, may tunog na umalingawngaw at biglang sumiklab ang isang buhawi ng apoy. Sumigaw si Isabella, tinatanong kung ayos lang siya, habang si Dromit ay tumatawa, sinasabing binalaan na niya ito at tiyak na masusunog siya. Ayon dito, kahit pa nagpakita ng kumpiyansa si Randolph, tinanggihan pa rin siya ng bituin at tiyak na mamamatay siya sa apoy. Ngunit sa loob ng naglalagablab na apoy, iritado si Randolph. Alam niyang iisa lamang ang sitwasyong pinapatay ng bituin ang isang manlalaro, kapag nakuha ito sa pamamagitan ng bug skip ang kay Dromit, at kahit gaano pa kagulo ang proseso niya, malinaw na nakapasa siya, kaya hindi dapat magkaroon ng problema. Ang tunay na tanong ay kung makukuha ba niya ang klaseng nais niya. May isang natatanging kondisyon, kapag nakakuha ka ng bituin nang wala pang klase, ibinibigay ng bituin ang klaseng tunay mong ninanais. Hindi pa niya ito kailanman nasusubukan, aksidente lamang niyang nalaman ang impormasyong yun. Mula sa bungo ay narinig ang salitang void, at kasunod nito'y isa-isang binanggit ang lahat ng labintatlong traits niya. Sinasabing siya ang haharap sa ganap na pagkawasak. Biglang nabasag ang bungo ni Lea at sumabog ang isang banal na liwanag.
Nakamit niya ang Star Energy, pati ang pangunahing kasanayang Star Pierce at ang sub-skill na Blessing of the Stars. Nakuha rin niya ang Star Effect, na nangangahulugang nadagdagan ng tiglimang puntos ang lahat ng kanyang stats, at lalong lalaki ang kanyang kapangyarihan sa bawat bituing makokolekta niya. Kahit matapos ang Transcendence, mananatili pa rin ang Star Effect. Sa wakas, nakuha niya ang klaseng Star Successor. Hamupa ang liwanag, bumalik sa dati ang kanyang buhok, at tinanong niya si Isabella kung ano ang gagawin nito kapag nawala na ang kanyang sumpa. Sagot ni Isabella, nais niyang lisanin ang disyerto at hanapin ang dugo ng kanyang angkan. Sinabi ni Randolph na pagpapalain niya siya upang makaalis, sa ilalim ng isang kondisyon. Tinanong ni Isabella kung ano yun, tugon niya, nais niyang magsilbi si Isabella sa ilalim niya sa loob ng isang taon. Pagkatapos noon, palalayain niya ito at tutulungan pang mahanap ang linya ng kanyang pamilya. Naalala ni Isabella kung paano siya minsang nalinlang ng mga kasinungalingan ng reyna, aamin na sana siyang natatakot siya. Ngunit inilagay ni Randolph ang kamay sa kanyang balikat at pinayapa siya, hindi raw siya ang reyna at wala siyang balak magsinungaling. Napagtanto ni Isabella na hanggang ngayon ay pawang katotohanan lamang ang sinabi nito, may halong panghihinayang ngunit pinili niyang sumang-ayon. Sinabi niyang magsisilbi siya, lumuhod siya, at sinabi ni Randolph na tama ang naging desisyon niya. Pagkatapos ay hinarap niya si Drumit at sinabing ang nagmamay-ari ng bituin ang tunay nitong Panginoon, at tinanong kung tama ba yun. Sumagot si Drumit na tama. Sinabi ni Randolph na panahon na upang yumuko ito, sapagkat natapos na niya ang ikalawang pangunahing misyon. Ang naging resulta ay naghatid ng panginginig sa gulugad ng lahat, muling na-update ang Hall of Fame, at dahil sa mga konstelasyong pumalakpak sa kanyang tagumpay, nakatanggap siya ng mas marami pang gantimpala. Maraming konstelasyong nakatuon sa labanan ang nagsimulang magkaroon ng interes sa kanya. Lumipat ang tagpo sa reyna na pinagsilbihan ni Isabella, galit na galit itong nagtatanong kung talagang pumasok siya sa santuario kasama ang aliping nahuli niya. Kaagad nitong inutusan ng mga tauhan na arestuhin ang dalawa, kailangang magsimula na raw silang gumawa ng hakbang, anumang paraan, upang pigilan ang lumalalang sitwasyon. Samantala, pabalik sa realidad, sa loob ng isang kafe, dalawang lalaki ang masidhing nagtatanong sa isang babae kung totoo bang si Randolph nga ang Phantom. Para sa kanila, imposibleng higaitan ang class score ni Gracia sa pangunahing misyon maliban na lamang kung ang isang tao ay lubos na kabisado ang laro, mula umpisa hanggang dulo. Kung ang limang taong veteranong ghost player na kilala bilang Phantom ay tuluyan ang lumitaw, tiyak na yayanig ito sa buong komunidad. Isa sa mga lalaki, na tila kapatid niya, marahil ay kambal, ang nagmungkahing kailangan nilang makipag-ugnayan kay Randolph bago pa maagapan ng iba. Ngunit nagduda ang babae kung paanong mangyayari yon, lalo't ilang taon na silang naghahanap ngunit hindi kailanman natuntun ng Phantom. Ipinaliwanag ng isa sa kanila na hanggang ngayon ay hindi tunay na manlalaro si Phantom, ngunit dahil aktibo na siya, tiyak na may paraan na upang masilip ang kanyang galaw. Nagkaroon sila ng ideya na mangisdang muli ng impormasyon gamit ang Secret Auction Hall, nakakabukas lamang bilang gantimpala sa pagtatapos ng Main Quest dalawa. Malaki ang posibilidad na gagamitin yun ni Phantom, lalo na't kakailanganin niya ng napakaraming item kung balak niyang manguna sa Main Quest tatlo.
Ayon sa babae, epektibo ang tinatawag nilang phishing, isang taktika sa loob ng secret auction hall kung saan naglalagay ang isang manlalaro ng dekalidad na item sa napakababang presyo. Sa pamamagitan ng isang talisman, maaaring idikit ang kakayahang subaybayan ang bibili ng item, karaniwang nabibiktima rito ang mga baguhan, at nauuwi ito sa pagtambang, pagnanakaw, o pagpatay sa kanila. Nag-alinlangan ng isa sa magkapatid kung talagang mahuhulog dito si Phantom, dahil kung siya ngayon, alam niya ang bawat opsyon ng talisman sa laro. Ngunit ayon sa babae, may posibilidad pa rin. Bigla niyang naalala na kahit nabigo si Phantom, siya pa rin ang nagsimula ng Grid Expedition, isang desisyong hindi ginagawa ng karaniwang manlalaro. Kung may makita itong murang pero kaakit-akit na item sa auction hall, posible pa ring sunggaban niya ito, at kung siya mismo ang lilito sa harap nila, malinaw lamang ang isang bagay, kung sila ang mamali ng galaw, sila ang mamamatay, ganoon kabangis ang Phantom na kilala niya. Dahil dito, napagdesisyonan nilang hindi lamang siya lapitan kundi dukutin kung kinakailangan, sa halip na anyayahan sa kanilang guild. Sa sobrang tensyon, agad na nagsimulang tumawag ng pulis ang magkapatid, habang ang babae naman ay patuloy na nagpanik, nag-iisip na marahil ay isang napakahusay na tao si Randolph sa tunay na mundo, baka nga isang C E O ng malaking korporasyon. Lalo pa siyang nataranta, nagsasalita ng kung ano-anong posibilidad, pati na ang ideya na baka isa siyang psychopath. At sa pagbanggit ng salitang yon, napunta ang tagpo sa isang madilim na eskinita. Sa labas nito, makikita ang isang lalaking tahimik na sinusuri ang bagong ranggo ng ikalawang pangunahing misyon. Siya ay walang iba kundi si Massacre. Tahimik niyang pinagnilayan kung anong klaseng-klase ang nagbibigay ng ganoong kataas na puntos, at napagpasyahang hindi muna niya gagamitin ang Secret Auction Hall, hindi naman yun mahalaga sa kanya. Habang nagmumuni-muni, malinaw na makikita na aktibo siyang nanghuhuli at pumapatay ng mga tao sa realidad. Para sa kanya, kung mapapatay niya ang sinuman sa pinakamataas na ranggo, babalik lamang siya sa itaas. Sa sandaling yon, opisyal nang nakumpleto ang subquest sa perpektong isandaang porsyento, isang numerong halos hindi kapani-paniwala. Siya ang kauna-unahang taong ganap na naglinis ng subquest. Bilang gantimpala, nakuha ni Randolph ang achievement na Conqueror of a Sanctuary, pati na rin ang isang teleport book na kayang maglipat sa kanya sa alinmang lokasyong dati na niyang napuntahan. Maaari itong gamitin isang beses sa isang araw, na may tatlumpung segundong cooldown. Sa huli, napangiti si Randolph at naisip na hindi pala ganoon kasama ang naging takbo ng lahat, makakalabas siya ng santuario at matatapos pa ang eksplorasyon, isang hakbang na parang nakapatay ng dalawang ibon sa isang bato. Ipinakita ng status window na muling tumaas ang level niya at isa na siyang level three. Sinabi niya na mas mabagal talaga ang pag-level kumpara sa mga normal na karakter, ngunit mula noong huli silang nagkita, tatlong beses na ang itinaas ng kanyang stats. Ipinaliwanag niya na habang mas marami kang talento, mas maraming karanasan ang kinakailangan para umangat ang level. Sa kaso niya, posibleng sampung beses ng karaniwang halaga ang kailangan niya. Gayunpaman, mas malaki rin ang paglaki ng stats, kaya wala siyang maipagreklamo.
Ang mas mahalaga ngayon ay ang gantimpalang item mula sa main quest, dalawang labis na bihirang item para sa kasalukuyan niyang level. Ang isa rito ay tinatawag na Shadow Cloak. Kapag inactivate ang epekto nito, nagiging ganap na hindi nakikita ang nagsusuot, kaya parang libreng stealth na parang sa Harry Potter. Habang ito'y nangyayari, gumagapang si Drumit sa sahig at biglang may napansin, ramdam niya ang mga panginginig ng yabag ng paa sa unahan. Sinabi niya kay Randolph na may mga nasagap siyang mga salarin. Ayon kay Isabella, malamang na ang Queen's Pursuit Squad ang paparating. Sumang-ayon si Randolph at sinabing matagal na silang nananatili sa lugar. Tinatanong ni Isabella kung ano ang plano niya, dahil kahit hindi personal na darating ang reyna, tiyak na malaki ang puwersang kasama ng squad, kahit na may Mountain Guardian sila, duda siya kung kakayanin nilang labanan yun. Ngunit pinaalalahanan siya ni Randolph na si Drumit ang tagapangalaga ng santuario, kaya bakit sila ang lalaban? Doon niya napagtanto na tama siya, kaya sumigaw si Randolph kay Drumit, sinasabing umaasa sila sa kanya at oras na para gampanan niya ang kanyang tungkulin, na ipinagtaka ng ahas. Makalipas ang sandali, narinig nila ang mga sigawan ng mga tao, may lumabas daw na higanteng ahas sa loob ng santuario. Nag-alinlangan si Isabella, nagtatanong kung talagang ayos lang na umalis na lang sila, ngunit ipinaalala ni Randolph na sinabi rin niya mismo na hindi darating ang reyna, malamang ay advance unit pa lang ng Pursuit Squad ang naroon, kung maantala ang mga ito hanggang dumating ang pangunahing puwersa at tuluyang mapaligiran ang santuario, hindi na sila makakatakas, dahil hinahabol din naman sila, mas mainam na umalis agad. Sinabi ni Isabella na muntik na siyang magkamali ng isip, akala niya iniwan ni Randolph si Drumit dahil wala na itong silbi, ngunit ipinaliwanag niya na hindi maaaring umalis si Drumit sa santuario, kaya ang tanging magagawa nila ay tumakas, kailangan nilang gamitin ang warp gate sa gilid ng disyerto. Dahil inalis na ni Randolph ang sumpa niya sa pamamagitan ng basbas ng mga bituin, hindi na problema ang paggamit ng warp gate. Ang tunay na suliranin ay ang oras ng activation, kailangan nito ng halos kalahating araw. Habang gulat na gulat pa si Isabella nang makita ang gate, bakas sa kanyang mukha ang kasabikan na makaalis sa lugar na ito, kaya pinaliwanag ni Randolph sa kanya na pag nakalagpas sila rito makakalabas na sila sa disyerto. Pero ang malaking problema ni Randolph ay katagalan ng oras bago ito mag-activate. Walang lugar na mapagtataguan sa disyerto, at ang pinakamainam na mangyayari sana ay pumasok muna ang buong Pursuit Squad sa santuario. Gayunpaman, susubaybayan pa rin sila ng kalaban, ngunit habang inaantala ni Drumit ang mga ito, magkakaroon sila ng sapat na oras bago nila mapagtantong nakaalis na sina Randolph at Isabella. Sa panahong yun, nais ni Randolph na makipag-ugnayan sa bituin, sa isip niya mahalaga ang Pangea, ngunit kasing halaga rin ang realidad, at hindi siya maaaring manatiling nakalog-in magpakailanman. Tinanong niya si Isabella kung mapagkakatiwalaan niya ito. Bilang sagot, inilabas nito ang kanyang mga patalim at sinabing siya ang magbabantay. Doon nagsimulang mag-log out si Randolph, binalaan siya ng sistema na panatilihing ligtas ang kanyang karakter at mag-ingat sa pagbili ng mga item sa auction house.
Nagising siya sa realidad at bahagyang napaungol, sinasabing hindi pa rin siya sanay sa pakiramdam ng pagbabalik mula sa katawan ni Randolph. Kinuha niya ang kanyang telepono, dahil walang balita o alert, mukhang wala pang lumilitaw na mga halimaw, ngunit alam niyang marami pa siyang hindi nauunawaan tungkol sa pagsasanib ng mga hangganan, sigurado siyang mas marami pang halimaw ang darating, at ang pag-iral ng mga player sa realidad ang mas ikinababahala niya, kaya kailangan niyang bumalik paminsan-minsan. Maya-maya, may na-receive siyang mensahe, tinatanong siya kung kamusta na siya, galing ito kay Kim So-yeon. Lumipat ang eksena sa isang kafe, naroon si So-yeon nakausap ang kanyang dating kasintahan, sinabi ng lalaki na huwag na siyang magpilit, binibilhan na siya ng pagkain at damit, ano pa ba ang problema niya? Sumagot si So-yeon na akala niya na mayaman siya, dahil ganoon ang ipinapakita niyang asal noon, at wala naman daw siyang sinabing mali, inakusahan niya itong kuripot. Sinabi ng lalaki na mag-usap na lang sila ng personal, ngunit tumanggi siya, may kikitain daw siyang kaibigan. Nang magtangkang magtanong ang lalaki kung sino yon, pinatayan niya ito at tinawag na istorbo. Sinabi niyang kahit kaawa-awa si Hyunmong, nakikinig naman ito sa kanya, at sana'y mas nagtagal pa siya roon, kung mas may pera lang daw ito, hindi sana sila naghiwalay. Bigla siyang natuwa, dumating na pala si Hyunmong, sinabi niyang uupo muna siya roon, nang tanungin siya nito kung ano ang gusto niya, sinabi niyang gusto lang niyang mag-usap at tanungin kung may plano pa ba siya mamaya. Napansin niyang tila iba na ang aura nito, mas mukhang fit, sinabi ni Hyunmong na gusto lang niyang malaman kung ano ang kailangan niya, at hiniling na diretsuhin na siya dahil may pupuntahan pa siya. Inakusahan siya ni So-yeon na nagiging mayabang na, taliwas sa dating ugali, sinabi niyang may mga bagay talagang hindi nagbabago, lagi raw siyang dumarating kapag tinatawag siya, at ganoon pa rin hanggang ngayon, yun daw ang nagustuhan niya noon. Matapos silang maghiwalay, sa kanya napagtantong mabuti pala siya at pinagsisihan niya ang nangyari, tinanong niya kung namiss siya nito. Sa isip ni Hyunmong, baka dapat na lang siyang umorder ng inumin, dahil siya ang inimbitahan doon, inakala niyang ililibre man lang siya, ngunit hindi nangyari yun. Habang nagsasalita pa si Soyeon, tuluyan ang tumayo na si Hyunmong at hindi nakinig, sinabi niyang kung tapos na siya, aalis na siya. Nagulat si Soyeon sa ginawa ni Hyunmong, tinanong kung saan siya pupunta, sinabi niyang kakasabi lang naman niyang miss niya siya, pero pinutol ito ni Randolph, tinanong niya kung alam ba yun ng bago niyang nobyo, at kung balak ba niyang makipaglandian sa maraming lalaki, sana'y binura na niya pati ang mga litrato, hindi lang ang profile picture. Tuluyan na siyang tumayo at sinabing aalis na siya, nakiusap si Soyeon na maghintay siya, ngunit hindi na pinakinggan ito ni Yungmong at sa isip niya, kung dati yun, marahil ay nagpanik na siya, ngunit ngayon, kakaiba ang kanyang katahimikan, marahil, pati siya ay naapektuhan na ng paglago ni Randolph. Paglabas niya, napansin niya ang dagsa ng mga tao, may mga sumisigaw tungkol sa isang stalker, isang lalaki ang humugot ng box cutter, nagtatanong kung nag-e-enjoy ba ang lahat sa palabas, hinablat niya ang buhok ng isang babae, napasigaw ito, napakawalan siya at tinawag na manyak.
Sinabi ng lalaki na lagi raw silang minamaliit, ngunit sa huli, papatayin daw niya siya. Napapikit ang babae sa takot, ngunit biglang may humawak sa kamay ng lalaki, si Hyun Mong yun. Nagulat ang lalaki at tinanong kung sino siya. Tumingala ang babae, at makikitang siya rin ang babae mula sa unang emergency outbreak. Mahinahon ngunit matigas ang tinig ni Hyun Mong habang sinabi, "Tama na."